Ang napakagandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, sa umagang ito nagdidilig po tayo ng fertilizer para po sa ampalaya, para po patuloy itong makaka-recover. Kasi maganda na pong tingnan, no? Maganda na ang mga talbos. Yan. So marami tayong mga upload na video na wala tayong nakita kahit isang talbos na hindi napuputol. Pagkatapos ng bagyong Kristine, lahat ganito, putol, no? So ngayon, buti na lang unti-unti nang nakaka-recover. Kaya nga sa umagang ito, magdidilig po kami ng fertilizer. So bago po namin ito didiligan ng fertilizer, kailangan namin itong bunutan ng damo sa ilalim para walang kahati sa ampalaya, sa mga nutrients na inaabot natin sa kanila. So ito ang mga talbos, maganda na. Good morning, ka-farmer. So naglulusaw po sila ng fertilizer. So yung damo, ano na, matangkad na, kailangan na itong bunutin or ibomba natin ng herbicide. Pero bago namin ito ibomba, kailangan namin ito mabunot. So nagkaganito lang ito dahil po sa sobrang lakas ng ulan at bagyo. Na daw the way. Yan, maganda na ang mga talbos. So parang araw-araw to pinapaakyat. Araw-araw naman meron tayong napapansin na papaakyatin. So ito hindi pa namin na i-repair ang gapangan na nasira sa bagyong Kristine dahil hindi pa po nakarating ang ating order na Atlas Twine. So pag makarating na to mga kapwa ko ka-farmers, kailangan namin itong i-repair kasi tingnan natin, malaki na ang mga talbos, no? So late tayo sa pitasan. So kung hindi lang po ito nakabagyo, nakaharvest na tayo. So dahil sa hindi inaasahang pangyayari, nabagyo tayo, yon, parang na-late tayo ng konti sa harvest. So okay lang po mga ka-farmers kasi wala tayong masisisi, kalikasan naman yun. So ito na, maganda na ang mga talbos. Tapos may napapansin na po ako mga maliliit na bunga. So tingnan nyo. Yan sa gitna. Okay, so may mga marami ng maliliit na bunga na sabay-sabay. Buhay kay toy toy oh.
Kini bunga hamit murag gagandaghan ning ubana. So tingnan natin, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. Malalaki na po ang mga talbos. Pati sa gilid, oh, meron na tayong kailangan natin ipapaakyat. So yung ano natin, gapangan, hindi pa natin naayos, no, kasi hindi pa nakarating ang ating order. Sana nga makarating na to para ma-repair namin ang gapangan. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po, no, sa lahat nating mga subscriber, no, mga solid supporters sa ating munting YouTube channel, mga sharer, commentator. So sa inyong lahat, magdidilig kami ng fertilizer. So yung fertilizer namin dinililig, ito po ang Winner ni Trevor at saka Mega Multiplant Vitamin. So yun po ang ating ginagamit ngayon para po sa patuloy na paglaki ng mga talbos, pagbulak, pagbunga. Then nag-spray tayo kagabi ng NutriPlant AG, Amistar at saka Alika. Then yung Peters na Blossom Booster. So yun po ang ating ginagamit kagabi. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po, no. Maraming salamat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So bye bye.